Kasalanan mo rin naman eh. Kung bakit ka iniwan, kasi sinasaktan mo yung tao.
Tarantado ka ba? Paulo ka. Takbo, pare!
Al!
Kuya, bakit kuya?
Al, huwag ka gumalaw. May tama ka. Al! Tulong!
Al, anak, may binili akong bagong cellphone para sa'yo.
Talaga po, ma? Para sa akin po to?
Oo, tignan mo. Kasi ayoko nang lagi kayo nagtatalo ni kuya mo sa cellphone. Nasasaktan ako nung nakikita kong lagi kayo nag-aaway.
Ma, maraming maraming salamat po ah.
Ayos ah. Buti pa si Al, binila mo ng bago. Eh paano naman to sa akin, ma? Sinira ito ng mabuting anak mo. Oh.
Baldog anak, papagawa na lang natin yan.
Anong ipapagawa, ma? Bilan mo ako ng bago. Siya nga, binila mo ng bago eh.
Anak, Baldog, ngayon ko lang naman naibili ang kapatid mo ng ganyan.
Anong kapatid? Ma, baka kapatid ko sa labas yan.
Ano ba? Baldog anak! Baldog anak! Pasensya ka na kung nasaktan kita.
Anong pasensya, ma? Sa buong buhay ko, ma, ngayon mo lang ako sinaktan. Palibasa may pinipili ka sa amin eh.
Baldog, parehas ko kayong anak. Wala akong pinipili sa inyo. Parehas ko kayong mahal.
Anong mahal, ma? Simula ngayon, lalayas na ako sa pamamahay na to. Hinding-hindi na ako babalik, ma. Kaya kong tumayo ng sarili kong paa.
Baldog.
Uy, parang Christian. Jonah. Oo nga, no. Jonah,
Ano ba? Nasasaktan ako.
hindi na ba natin ayusin yung relasyon natin?
Christian, matagal na tayong tapos. Tigilan mo na ako.
Bakit? Dahil ba kay Baldog, kaya ka nagkakaganyan?
Huwag mo ngang idamay dito si Baldog.
Pag nakita ko yan, uupakan ko yan. Sinisigurado ko sa'yo. Tara na nga, pare. Hoy, Baldog, di mo ba talaga titigilan si Jonah?
Pero ano ba sinasabi mo? Matagal na kayong tapos ni Jonah. At saka, kasalanan mo rin naman eh. Kung bakit ka iniwan, kasi sinasaktan mo yung tao.
Tarantado ka ba? Paulo ka. Takbo, pare!
Al!
Kuya, bakit kuya?
Al, huwag ka gumalaw. May tama ka. Al! Tulong! Al!
Baldog, umuwi ka na kaya sa inyo. Humingi ka ng tawad sa magulang mo, lalo na kay Al.
Yun nga iniisip ko eh. Pero wala pa akong lakas na loob para humarap kay Al at kay Mama.
Baldog.
Christian, tama na!
Hindi, Jonah. Baldog, gusto ko sana humingi ng tawad sa nagawa ko sa kapatid mo.
Pare, tapos na yun. Tsaka buti na lang walang nangyaring masama sa kapatid ko. Dahil kung hindi, sigurado akong pagsisisihan niyo yun.
Baldog.
Ah, ma.
Yung ginagawa mo rito?
Ah, ma. Gusto ko pong humingi ng tawad sa inyo, ma. Sa lahat po ng kasalanan ko. Sana po, ma, mapatawad niyo po ako.
Huwag kang humingi ng tawad sa akin. Dahil anak kita, hindi kita matitiis. Dito ka sa kapatid mo humingi ng tawad.
Ah, Al. Sana, Al, patawad mo ako. Ang laki ng kasalanan ko sa iyo eh. Hindi ko napanindigan yung bilang isang kuya.
Eh, wala naman nangyari sa akin masama eh. Tsaka, hindi ako galit sa'yo, kuya. Di ba magkapatid tayo?